Day mga ka-TH. Nandito tayo ngayon para mag-demo kung paano gagamitin ang palpal. Ito ang palpal sa Cebuano o dito sa Mindanao. Palpal ang tawag nito. So mag-demo tayo ngayon kung paano gagamitin ang palpal sa pagbutas ng mga bato at semento. Ito na ang sample na nabutasan gamit ang palpal. Ito. Medyo malalim-lalim na ang nabutasan gamit ang palpal. So paano gagamitin ito? So kung magagamit ito kung sakaling pupunta kayo sa bukid or sa mountain na wala kayong dalang drill. So pwede nyo gagamitin ang mano-manong palpal gaya nito. Mano-manong pagbutas sa bato at semento. So dito tayo magde-demo tayo dito kung paano natin ito bubutasan. So ganito ang paggamit ng palpal. So ganito. So bubutasan natin ito. Ito. So ilapit mo dito. So ganito ang pagbutas. Ang paraan ng pagbutas, kung pagmamasdan nyo ang tip nitong ano, yung palpal, paikot-ikot siya. Ganito, tapos ganyan. Tapos ganyan. Ganyan din. Hanggang lalalim siya. Yan. Yan. Ito ang paraan ng pagbutas.
Ito na, nabutasan na natin. Pag malalim na, gaya nito, ito malalim na, kailangan na pagbutas nito para hindi mahirap bunutin ang palpal. Kailangan nasa center pa rin ng palpal habang hinahampas ng maso. Nasa center ng butas. Nasa center ng butas, hahampasin siya ng maso, ganito. Yan. Para hindi mahirap bunutin ang palpal. Para mas mabilis makabutas sa bato at saka semento, mas maganda ang buhusan natin ng tubig. Gaya nito. Buhusan ng tubig. Ganito ang gagawin natin. O, buhusan ng tubig para mas mabilis siyang O, hanggang dito lang mga ka-TH. Ito ang sample kung paano gagamitin ang palpal sa pagbutas ng bato at saka semento. So ganito lamang ang sample. Kailangan natin na matiyagang hahampasin ng maso itong tinatawag na palpal. O, at dahan-dahang mabubutas ang bato at saka semento nito. Kahit gaano katigas ng bato at gaano katigas ng semento, kayang butasan ito. Itong palpal. So para mas mabilis mabutasan, sa gaya ng sinabi ko, kailangan nating lagyan ng tubig. Lagyan ng tubig para mas madaling mabutas. Gaya na ito. Malalim na. So ganito lang mga ka-TH. So ito ang sample kung paano natin gagamitin ang palpal. So ganito lang ang paggamit nito.